Kamusta mga tol? Iyak ang Sonics kay Rodman noong 1996 NBA Finals eh, no? Magandang matchup sa sana, Jordan and Pippen versus Kemp and Payton. Kaso lang, biglang naging X-Factor si Rodman. Eh, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Game 6 to mga tol ha. Nakauna yung Bulls dito, 3-0 yung standing. Pero last 2 games, nanalo yung Sonics simula nung si Gary Payton na yung nagbabantay kay Jordan. Naging 3-2 bigla yung standings, no? At ito yung season na 72-10 ang win-loss record ng Chicago Bulls. So first quarter pa lang, ayan no, si Payton na kagad yung nagbabantay kay Jordan eh. Tinira ng Dylan Harper, baon sa pasitan kay Payton. At ito yung isang magandang matchup dito mga tol ha. Pippen versus Schrempf, dalawang small forward, pareho pang matangkad. O yan, sumalaksak oh, nakauna na nga si Pip, Tirso Cruz the third. Pero mga tol, hindi biro tong Sonics na to ha. Yan si Detlef Schrempf mga tol, kung hindi nyo naabutan yan. Yan yung unang-unang Nowitzki sa NBA. 6'10 yan na napaka-shooter pa. O yan, open si Harlin Hipon, jumamper, patay ka dyan. O ayan pa, si Harlin Hipon na naman, no? Pinostehan ng mga Steve Sokros the third. Eh, tinan nyo, parang Dirk Nowitzki, turn around by the way, patay ka dyan. Tapos ang starting shooting guard ng Sonics, eto oh, si Hershey Bong Hawkins, shooter din niya mga tol ha. O yan, sumalaksak o bumelo, layup yan. Siyempre, yung starting point guard ng Sonics, si Payton. Si Dylan Harper naman yung nagbabantay sa kanya. Ayan, drop coverage oh. Pumihit, jumamper, patay na naman. Kung hindi nyo alam mga tol ha, yung si Dylan Harper dati, shooting guard yung pwesto niyan eh. Pero sa Chicago Bulls, ginawa siyang point guard. O yan, fast break, o biglang jumamper, patay ka dyan. Tapos syempre naman, si Rodman yung power forward ng Chicago Bulls. O yan, nasa ibabaw siya, di ba? Siya yung tagapasa dyan sa pwesto na yan para kay Doraemon. Binigay kay Jordan, double team sana si Harlin Hipon eh, oh. Pero tinira na kagad ni Jordan for 3, patay ka dyan. At syempre naman, triangle offense palagi yung ginagamit ng Chicago Bulls. At every time makakahawak si Jordan mga tol, ayan no, double team kagad palagi yung Sonics. First quarter pa lang to ha. O ayan, nalibre to si Steve Sokos sa third, 4-3, patay ka dyan. At si Rodman syempre yung palagi nagbabantay kay Shawn Kemp. Yan mga tol, scorer na si Kemp ha. Ayan, pinostehan kagad, sumalaksak. Ayun, foul na nga kagad si Rodman. At sa totoo lang mga tol, first quarter pa lang, makikita mo kagad, hirap talaga si Shawn Kemp kay Rodman sa katawanan. Kahit malaki yung katawan ni Shawn Kemp ha. O kaya sila na, tingnan mo, oh, wala talagang kaya kay Rodman. Yun, natipin na nga ni The Worm. O yan, nagka-switch si Kemp yung bantay ni Jordan, no? 1-on-1. Hindi makatira. Eh, sa video okay lang naman, magaling yung hayop na yan eh. Binigay kay Tirso Cruz sa third, bigla jumamper, patay ka dyan. O yan pa, triangle open sa Bulls. Doon na naman yung pwesto ni Rodman, no? Sa high post na naman, no? Ayan yung screen na sa weak side. Nalibre to si Luke Longley. Ipinasa naman kagad ni Rodman. Eh, si Longley, oh, sumalaksak, sabay ka na lang. Lonely, I'm Mr. Lonely. Pero dikit yung laban sa first quarter mga tol. Ayan na naman si Payton, tingnan mo oh. Sinabayan pa nga ni Mr. Longley, palobo, pasok pa rin. Ang galing talaga niya ni Payton mga tol. Kala nyo ba, mayabang lang talaga yung hype na yan eh. Pero meron naman pagyayabang talaga. Ayan na naman, tingnan mo oh. Biglang pull up na naman, patay na naman. Tapos si Jordan naman, hindi masyado nakagawa ng first quarter. Mahigpit kasi talaga yung depensa ni Payton. Eh, tinan mo, oh. Binigay sa weak side, binuhay na kagad. Ayun, sumabit pa nga.
Pero biglang lumamang ng anim yung Chicago Bulls sa dulo ng first quarter. Ipinasok na si Papa Toni Kukoc. Eh ano, ang original Papa ng NBA. Eh sumalaksak ko, kaliwete yan, lumayap, shoot! Ay! Kaya yun, natapos ang first quarter, 18-24. Lamang 24. Oy, like mong hayop ka ha, maulan na nga, bumaha pa nga sa amin kahapon. Hindi ka pa rin nagla-like, patukan kita dyan eh. Mag-like ka na! Tapos second quarter, ayan na naman, no, yung magaling lang sa video okay highlights, tinulungan na naman ng referee, tinawagan na naman nga ng foul, free throw na naman tuloy. Sumablay naman yung pangalawang free throw ni Jokdan, pero tignan niyo si Rodman, mga tol, ayan no, hirap na hirap talaga si Shawn Kemp i-box out si Rodman. Nakuha na nga niya, ayan oh, put back, foul yan. Ayun yung reaction ni Rodman, maiinis ka talaga dito kapag kalaban mo to eh, no? Umabot pa ng siyam yung lamang ng Chicago Bulls. Eh, naagaw na nga ni Tirso Cruz sa third, oh. Diretso ngayon sa fast break. Ayun, nice pass kay Jokdan. Aba, teka lang, naalala ko, nakita ko sa video ko itong highlights na to, ah, hanep. Sunod-sunod yung steal sa Chicago Bulls, mga tol. Napaka-careless naman kasi ng mga pasa ng Sonics. Eh, tinan niyo yung isa pa. O, ayan, oh, tapon na naman ang sabaw. Fast break yung si Papa Toni Kukoc. Ipinasa kay Dylan Harper. Bumomba pa, wala naman. Natipi naman ni Papa Toni Kukoc yan. Pero mga tol, kapag si Payton yung nagbabantay kay Jokdan, eh tinama oh, hindi makatanggap ng pasa ang walang niya. Ayun, nakaladkad pa nga ni Papa Toni Kukoc yung pivot foot niya. Traveling ka dyan, Papa. O kaya pa isa, nagka-switch oh, si Harlin Hipon yung bantay. Sumalaksak, natapi ka sa likod eh, oh, tapon ang sabaw. Fast break ang Sonics, sinabayan ni Coach Kerr oh, parang all ball naman eh oh. Pero foul daw sabi ni ref. Diyan bumabawi ang Sonics mga tol ha. Andiyan si Payton, Defensive Player of the Year pa nga yan eh. Tapos andiyan pa si Kemp, sobrang athletic yan, di ba? Ayan oh, bao si Joktan sa video kay ha. Takbo ngayon ng Sonics, nagkalito sa matchups eh oh. Kaya si Kemp napasado tuloy, pumloater, pasok naman yan. Ayun, naka 8-0 run bigla ang Sonics, hindi makaporma ang Chicago Bulls sa depensa ng Sonics. Eh pa oh, si Tirso Cruz the third naman, sumalaksak. Ayun, offensive ball ka dyan, tol. At pumapasok pa nga yung mga tira ng Sonics. Eh na naman si Harlin Hipon, no? At tutulog sa pasitan yung referee. Nag-shuffle na yung paa, hindi pa tinawagan ng traveling eh, oh. Pumulap naman, patay na naman. Nakaupo naman kasi si Rodman ng panahon na to. Kaya tinan mo, makikita mo talaga para masigla yung Sonics, di ba? O ayun na naman si Kemp, oh, sa ilalim, oh, easy 2 points tuloy yan. Okay pa isa, double team na naman sila kay Jokdan, no? Pero this time, maganda yung pasa ng Chicago Bulls. Eh si Mr. Lonely sa ilalim, oh, Lonely. Hi, Mr. Lonely. Tapos dito, mga tol, tingnan niyo si Rodman. Ayan, no? Iniwanan yung bantay niya. Switch daw sila eh. Switch daw eh. Eh, pinasa bigla sa bantay niya. Yun, sinabayan pa nga ba? Oh, sa pasitan. Isa para, foul daw si Rodman, sabi ni Rep. Kaya yun, natapos ang second quarter, 38-45. Pito lang ang lamang ng Chicago Bulls. Tapos third quarter, eto na oh. Poste si Kemp kay Rodman. Dumouble team na naman si Dylan Harper. Ayun, kinick out. Libre to si Payton. 4-3. Patay ka dyan. Apat na lang ang lamang. Pero bumawi naman kagad si Dylan Harper. Eh, tinan niya, fast break oh. Ibinalik sa kanya, libre tuloy yan. 4-3. Patay ka rin dyan. Palitan ng putok ang nangyari sa simula ng third quarter. Eh, naposte niya naman si Harlin Hipon, no? Tinan niyo, galaw mga tol, oh. Parang Dirk Nowitzki talaga. Ayan, oh. Patay na naman. Tapos Bulls na naman uli, post si Joktan, no? At every time daw double team ng Sonics mga tol, kick out kagad siya eh, oh. O eh, pa isa, kick out na naman. Si Dylan Harper na lang tuloy tumira. Ang hirap naman niya, tungkap tuloy yan. Pero nakakuha ni Joktan ng rebound, nakaputback pa nga.
Ayan, Bulls na naman ang bola dito. Screen si Rodman, oh, solid na solid yung screen, no? Sinalubong naman kagad si Jokdan, sabay kinick out. Ayan na naman, Mr. Lonely, libre yan, jumamper. Lonely! I'm Mr. Lonely! Maganda yung laro ng Chicago Bulls third quarter, mga tol. Pumapasok na yung mga tira nila eh. Yan, oh. Player screen sa ibabaw. Dylan Harper, open niya for three. Patay ka dyan. Biglang 12 na yung lamang ng Chicago Bulls, ha. Pero bigla naman nag-play ang Sonics off the ball screen para kay Harlin Hippon. Ayan, open tuloy yan. Jumamper, patay ka rin dyan. At as usual, double team palagi ang Sonics kay Jokdan. Pero ito na, mga tol, ha. Nagsimula na maghalimaw si Rodman dito. Ay, tinan mo, oh, nako, wala bumaksot kay Rodman sa ilalim. Offensive rebound, naputback pa nga yan. Si Shawn Kemp, mga tol, rindido kay Rodman ang walang niya. Ayan, tinan mo sa ilalim. O, tinan niyo, oh. Nakalaka mga braso nilang dalawa. Tinulak ni Kemp. Ayun, bagsak. Offensive ball ka dyan, tol. Ang lakas pa makasar talaga ni Rodman. Ayan, tinan mo, oh. Reaction pala na pagmumukha niyan. Makakasar ka na talaga, eh. Pero mga tol, sa larong ito ha, makikita mo talaga kung gaano katalino si Rodman. Diyan pala kita mo, ayan no, finilap na kagad niya yung lane sa fast break. Napasahan tuloy siya, reverse lay, apple counted pa nga. Tignan niyo reaction ni Rodman, mga tol. Akala mo tumama sa lotong, walang ya eh no. Yeah! Wow! Dalang-dala tuloy bigla yung crowd eh. Napapatalo na nga sa tuwa ang walang ya eh, oh. Sunod-sunod na yan mga tol ha, puro Rodman talaga yan. Ayan, nasa weak side siya oh. Binabasa niya yung play, di ba? Kita niyo yung ginawang cut ni Payton, nakita niya oh. Ayan siya oh, naagaw na nga niya. Fast break tuloy ang Bulls, pero mabilis naman nakababa yung Sonics. Natapik ang bola, Bulls ball pa rin. Baba naman sila ngayon sa depensa. At ito yung play na sabi ko kanina, talagang matalino si Rodman mga tol eh. Tingnan niyo mabuti ha. Eh siya, di ba, sa ilalim. Pagpasa kay Payton, nag-close out siya, di ba? Pero hindi pa nakakarating kay Payton yung bola, patalon na kagad si Rodman. Nagigets niyo ba yun mga tol ha? Ibig sabihin nun, na-anticipate niya yung gagawin ni Payton. Meron siyang iniwanan sa ilalim kanina, di ba? Malilibre yun. So malamang pwedeng ipasa ni Payton dun yung bola, di ba? Kaya inunahan niya kagad, oh, tumalon na kagad siya eh, oh. Kaya pagpasa pa lang ni Payton, nasa air na kagad si Rodman, nauna na. At ayun, natapik pa nga niya, oh, back to back steals si Rodman to ha. Pero hindi lang sa depensa mga tol eh. Kahit sa opensa, tingnan niya pasa ni Rodman kay Jokdan. Ayan oh, nice pass, nalibre tuloy. Nagkaroon tuloy ng video kay highlights eh, reverse. Ayun, biglang 17, yung lamang ng Chicago Bulls. Pero lumaban pa rin yung Sonics ha. Ayan, fast break sila oh. Nalibre si Perkins sa jumper, patay ka dyan. Puro kay Payton naman to ngayon mga tol. Biglang tumira ng 3 points, eh no, patay ka rin dyan. Nakaupo na naman si Rodman mga tol ha. Kapag nakaupo talaga si Rodman, mas maganda talaga nilalaro ng Sonics eh. Nice pass oh, dak dak. O yan pa isa, by the way, ni Harlin Hippon, no, wala naman yan. O yan si Kemp mga tol, oh, nagkakabuhay kapag wala si Rodman sa loob eh, no. Kapag nasa loob si Rodman, hindi makapaingol tong hype na to, yun, nakaputback pa nga. Ayun, binalik na kagad si Rodman, o sinalangan lamang kasi eh. Pinoste ang kagad ni Kemp, dinouble team niya yung tapo ng sabaw. Pero naka-fast break naman Sonics dito, ayan si Payton, pinasa kay Kemp, jumamper, patay ka dyan. Kaya ayun natapos ang third quarter, 58-67, lamang pa rin naman ang Bulls.
Tapos fourth quarter, double team pa rin palagi ang Sonics kay Jokdan. Ayan, Randy Santiago Brown, open niya, 4-3, kumalog naman, tapikan. Ayan na naman si Rodman, oh, naka-rebound na naman, oh. Dalawa magkasunod yan mga tol, nakakuha ng offensive rebound si Rodman. Eh sa ilalim, oh, hindi talaga kaya ni Kemp mga tol, eh, no? Na-rebound na naman ni Rodman, na-foul pa nga ni Kemp, pang-apat na foul na ni Kemp yan. Tapos, dalawa magkasunod na assist pa yung ginawa ni Rodman. Eh, kay Papa Toni Kukoc. Ayan, no? Triangle offense yan. Nice screen na ni Kerr. Pinasa ni Rodman. 4-3. Patay ka dyan. O, yan pa isa. Triangle offense na naman. Si Rodman na naman may hawak, no? Screen na sa weak side. Tingnan niya, pasa ni Rodman, mga tol, oh. Libre na naman si Papa Toni Kukoc. 4-3. Shoot! Ay! Pero yun, nakasagot pa yung Sonics mga tol. Himala, nakarebound si Kemp kay Rodman. Ayan, no? Pasa-pasa. Ayun, nalibre tuloy si Payton. 4-3. Patay rin yan. Pero wala mga tol, eto ha. Si Jokdan, siya pa yung naging finals MVP dito. Tai-tai sa larong ito. Ayan, tinan mo, by the way, oh, tungkab naman. Buti na lang talaga kakampi niya si Rodman. Meron siya taga-rebound ng mga mintis niya. O, ayan pa isa, o, triangle offense na naman, di ba? Ipinasa bigla kay Jokdan. Turn around by the way yung ginawa. Tungkab na naman. Tingnan niyo sa ilalim mga tol, oh. Kawawa talaga palagi si Kemp kay Rodman eh, no? Offensive rebound na naman at foul na naman si Kemp. Pang limang foul na ni Kemp yan. Ay, nako, Jokdan. Pang-video okay ka lang talaga eh. Sige, tira mo ng tira. Meron naman taga-rebound naman. Ah, natapik na naman ni Rodman, no? Ayun, nahiya na nga. Hindi na nga tinira ni Jokdan. Wala na mga tol, puro si Rodman talaga nakakakuha ng rebound eh, no? O yan pa isa, binaxout pa si Kemp muna, na-rebound na naman niya. Ang maganda talaga kay Rodman mga tol, hindi naman talaga yan ma-score, diba? Pero marunong talaga ito pumasa. Yan oh, nice pass na naman, no? Open to the steal sa the third, 4-3, tukam naman yan. Pero nako pa niya ulit yung rebound, pabanda, pumasok na naman. Tai-tai talaga si Jokdan sa larong ito mga tol. Eh pa isa, oh, isolation naman daw. Tabi dyan, isolation daw, oh. Hinawi yung bantay, nakita ng referee, offensive ball ka dyan, Jokdan yan. Oh. Hindi nyo makikita sa video ko yung ganyan, ha? Pero wala na, lumaki na yung lamang ng Bulls sa fourth quarter eh, no? O yan, nalibre pa nga si Tirso sa third sa corner, 4-3 na naman, patay ka dyan. Si Jokdan mga tol, tira pa rin ng tira, baldugo naman ang walang niya. Buti na lang talaga masipag rumibod yung mga kakampi niya rito eh, no? Ayun, naka-fast break pa nga ang Sonics, lamang 14 ang Bulls dito ha. Last 1 minute na lang nalalabi, binututa pa nga ni Rodman, no? Baos pasita. Pero yun, naputback naman nila yan. Kaya yun, champion ng Chicago Bulls dito mga tol ha. Pang-apat na championship na nila ito sa 6 na taon. Eh si Jokdan ayaw bitawan ng bola. O sige tol, sa'yo-sa'yo na yung bola na yan. Para palagi mong maalala, napakarami mong mintis sa laro nito. Pero nag-champion pa rin kayo dahil sa mga rebound si Rodman. O yan, umiiyak pa nga eh, oh. <laughs> Dahil ko sinablay, buti na lang palagi nare-rebound ni Rodman. Kung hindi, nakakahiya siguro baka sabihin nila si Lolo Bro na yung GOAT eh. 22 points lang si Jokdan sa larong ito mga tol ha. 5 out of 19 lang sa field goals. Baldog na baldog ang walang ya eh. Pero si Rodman, 9 points, 19 rebounds, 11 galing sa offensive rebounds, 5 assists, 3 steals, 1 block at 0 turnovers. Hayop eh, namamaw eh.
Out-rebounded ng Chicago Bulls ang Sonics 51-35 dahil kay Rodman syempre. At napag-graduate pa nga niya si Shawn Kemp ha. Sa Game 2 mga tol, kung saan nanalo din ng Chicago Bulls, 10 points, 20 rebounds naman si Rodman, 11 offensive rebounds na naman. So sa dalawang panalo ng Chicago Bulls dito mga tol ha, dahil talaga sa rebounding ni Rodman. Kaya naalala ko pa nga, meron mga nagsasabi dati na talagang pwedeng maging si Rodman yung maging Finals MVP dito. Pero yun nga, syempre, si Jordan pa rin yung naging Finals MVP para meron pang video okay highlights. O, ano pa kay Magas, mag-like kayo mga hater na magaling sa video okay highlights.